Good morning mga kangabil! Happy Monday! Ngayon ang gagawin natin, kasi nakabili nga ako ng ano, nakabili ako ng cassava root or kamuting kahoy. Ngayon, ang gawin namin, babalatan ko ito, sasaingin ko at ilagay ko sa freezer para pag kailangan ko, kukuha na lang ako kasi nakabili na ako ng ano, siplak nga ano, plastic. So, ito, mag-ano tayo, babalatan natin para masaing. Dilaw siya mga kangabil, oh. Dilay, dilaw na kasaba, cassava root. Mm, kahit man. Mm. Kailangan kuha, kunin natin yung ano, oh, ayan.
Hmm,
Mm. Na ano na ito kasi nahuom sa ano.
Hmm.
Okay pa man.
Ano?
Yung hindi na ano. Mayroong ano nagi, nung tawag nito. Yung pagdating ilang araw na ba kaya ito, good, kaya ganun.
Hmm.
Mayroong luma na dito pan. Kung anong masave natin, yan ang gagawin natin. Bakit yung iba, inanuha lang ito, yung ginaganon lang. Hindi ganun itong pagbalat. Ito ang tamang balat eh. Mm. Kasi dapat ito, mga ganitong bibi pa, ano, lutuin pag harvest pa lang. Dilaw siya mga kangabil. Oh. Kaya, ayan, oh. Sabi ko, anuhin natin, isave natin yung, kuha, kunin mo nga yung ano, yung cut bo-, cutting board. Kasi masakit sa ano ko. Ayan. Cutting board. Para ano, madali siyang.
Madali lang ito mga ano, kasi ano pa talaga siya, yung mura, mura, mura pa siya. Oh, ayan oh. Mura pa kasi siya kaya madaling balatan. Oh, ayan. Ay. Mayroong sira na talaga, ano, sa puno pa siguro to na ano na. Mayroon pa naman.
Benji, uy. Ashley, kuha Benji, Ashley.
Ay, kasi asli. Ano pa rin pa rin paggamit asli.
Ashley, kuha Benji, day. Hindi pa istorya.
Di na pa, kuan. Pasaway. Yan, sino kakain ng ano? Sino pa nakarelate nitong kumakain pa nito kayo? Kasi mayroon akong mga kakilala, hindi na daw sila kumakain dito dahil sumasakit ng ulo nila. Hindi na sila nasanay. Hala. Ako, anong kinakain ko nung bata pa ako, kinakain ko ngayon. Sanay pa rin ako. <laughs> Agaroy, aragoy. Ah. Ayan, may naano pa. May nadali pa. Tapol siya mga palangga ko mga kangabil. Kaya, ah, ano, dilaw. Kaya ito ang masarap sa kamuting kahoy, yung dilaw. Manipis lang ano niya kasi mura pa siya. Anim na, anim na buwan pa lang daw ito. Hinarbis na kasi talaga pang ano, pang, pang ano ba, pakuluan, pang luto.
Manipis na manipis ang balat. Kasi mura pa nga talaga ito. Six months old pa lang itong kamuting kahoy na ito. Mm. Murang-mura pa yung balat niya. Manipis pa masyado. Mm. Ayan. Kaya para hindi masayang, pakuluan natin. Ilagay sa freezer. Para pagkailangan, yun na lang, initin. Mm. Para hindi tayo ma, hindi natin masayang. Mm. Ayan. Nipis kayong balat pa, no?
Mm.
Baby pa kasi ito, talagang murang-mura. Pang ano talaga siya, pang yung pang boiled ika. Masyadong manipis ang balat. Kaya habang hindi pa nasisira, ganituhin natin. Kasi mahirap, mahirap humanap ng ganitong ano, yung dilaw na kasaba, kasaba root. Karamihan puti at saka wala pati. Mm. Kaya ganituhin natin. May iba talaga mga palangga, hindi na sila marunong kumain nito. Yung ibang nasa abroad. Kasi sumasakit na daw ulo nila. Ala. Di bali na. Oh.
Ako, hinahanap-hanap ko ito. Mm. Kahit hindi kami nagtatanom nito dati, nung nasa bukid kami, hindi kami nagtatanim. Hindi, hindi kasi ito nabubuhay sa amin. Kasi malamig, <clears throat> malamig talaga doon. Yung ginawa ng nanay ko, mamimili. Bibili na lang kami kung mayroon. Mm-mm. Mm, ayan. Yung marami dito, yung sa medyo mainit-init. Pabandang mga dalagit o ibang ano. Pan sa amin mismo sa Mantalongon. Hindi ito uh, ano. Ayan lang oh. Pag maganda ang kondisyon niya, ganito lang pagbalat oh. Pag hindi pa siya tuyo, yung may ano pa, ha? Oh. Okay mga palangga, tuloy-tuloy lang namin itong pagbalat. <laughs> Share ko lang po sa inyo. Ayan, marami pa oh. Ganito lang pagbalat niyan oh, kung talagang sanay ka sa ano. Ayan. Basta hindi pa siya tuyo, ganito lang. Madali lang po oh. Ayan, para lang tinutuklap. Yung mga sanay na dyan sa ano. Oh, ganun lang. <laughs> Madali lang po ito. Oh. Okay mga palangga, tuloy-tuloy lang tayo. Tatapusin lang namin ito si Jisa na ano, ang ating pagbabalat ng kamuting kahoy sa Bisaya o kaya casaba root. Mga palangga kung mga ngabil. Ayan oh. O siya, sige, okay, bye-bye. Bye-bye sa lahat. Ang buhay ng pobre. <laughs> O siya, sige, okay, bye-bye po. Have a blessed Monday, everyone. Bye.